Ang mga bansang sumusuporta sa Israel ay isang mahalagang aspeto ng pandaigdigang pulitika at ugnayang internasyonal. Ang Israel ay isang bansang nasa gitnang silangan na may napakalaking kasaysayan at kontrobersya. Patuloy na humahanap ng suporta mula sa iba't ibang mga estado upang mapanatili ang kanilang kaligtasan, seguridad at pag-unlad. Ngunit sa hindi inaasahan, sila'y nasorpresa sa pag-atake ng Hamas at hindi man lang nila natunugan na may masamang plano na pala ang grupo. Kaya't matapos ito ay nagdeklara ng gyera ang Israel isang araw pagkatapos ng sorpresang pagsalakay ng grupong Hamas. Naging agresibo ang Israel sa digmaan matapos na magbanta ang mga taga-suporta ng Hamas na Iran at Hezbollah ng Lebanon na suportado din ng Tehran. Kaya kung hindi maikasa ang kasunduang pangkapayapaan, ay posibleng marami pang mga tao at mga magkakaalyadong bansa ang magkakampi-kampi upang labanan ang sa tingin nila ay kalaban. At alam naman natin na sa Israel ay napapalibutan ng Arab countries. Kaya't kung halos lahat ng ito ay magkakampi-kampi at sumuporta sa Palestina, ano-ano naman kayang mga bansa ang kakampi sa Israel? Yan ang ating tatalakayin, kaibigan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Nigeria. Ang Israel at Nigeria ay nagtatag ng diplomatikong, kultural at pang-ekonomiyang ugnayan noong nineteen sixty pagkatapos makamit ng Nigeria ang kalayaan. Sinuportahan ng Israel ang pag-unlad ng Nigeria sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga eksperto sa agrikultura at teknolohiya sa Sub-Saharan Africa. Gayunpaman, pagkatapos ng Yom Kippur War noong nineteen seventy-three, maraming bansa sa Afrika kabilang ang Nigeria ang humiwalay sa Israel. Pinagpatuloy ang mga relasyon noong nineteen ninety-two na pangunahing nakatuon sa ekonomiya at komersyo at naging matatag magpasa hanggang ngayon. Sa kasalukuyan, hinihimok ng gobyerno ng Nigeria ang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas sa gitna ng patuloy na salungatan na nagresulta sa libo-libong casualty. Brazil. Ang Brazil at Israel ay may matatag na ugnayan sa diplomasya, kung saan kinikilala ng Brazil ang Israel bilang malapit na kaalyado sa Latin America. Itinatag noong nineteen forty-nine ang opisyal na relasyon ng dalawang bansa na nagresulta sa patuloy na positibong ugnayan. Matibay ang kanilang bilateral na ugnayan, lalo na sa kalakalan na umabot sa halos one point five billion U S dollars taon-taon. Bukod dito, aktibo rin ang Brazil sa suporta ng mapayapang solusyon sa usapin ng Israel-Palestina na nagpapahiwatig ng kanilang pangako sa katatagan ng rehiyon. Ang kanilang kooperasyon ay nagpapakita ng pagtutulungan sa kapakanan at pangarap para sa kapayapaan na nagpapalakas sa kanilang matagal ng ugnayan.
Japan. Mula noong nineteen fifty-two, itinatag ang ugnayang diplomatiko ng Japan at Israel na nagtutulungan sa iba't ibang sektor gaya ng kalakalan, pamumuhunan, teknolohiya at kultura. Aktibong sumusuporta ang Japan sa pagiging matatag ng Israel sa rehiyon at sa karapatan nitong mag-self-defense laban sa terorismo. Nagtutulungan ang dalawang bansa sa siyensya, teknolohiya, cybersecurity at pamamahala ng sakuna. Kamakailan lamang ay pinagdiwang ng Japan ang ika seventy anibersaryo ng kanilang ugnayan sa Israel. Sa mahabang panahon, ang kanilang samahan ay naging matibay na alyansa na nagpapalakas sa kooperasyon at tulungan sa mga larangang may parehong interes. France. Noong nineteen forty-nine ay naging unang bansa sa Europe ang France na kumilala sa Israel at naging mahalagang kaakibat sa proseso ng kapayapaan sa Middle East. Hindi lamang ito naglimita sa diplomasya kundi nagbigay rin ito ng tulong pang-ekonomiya at pangkultura sa Israel. Suportado ng France ang konsepto ng two-state solution kung saan inirerekomenda ang dalawang hiwalay na estado para sa Israel at Palestine upang marating ang kapayapaan sa rehiyon. Sa kabila ng mga demonstrasyon para sa Palestine sa France, kamakailan lamang ay nagpatupad si Interior Minister Gerald Darmanin ng pagbabawal sa anumang pagpapakita o representasyon ng Palestine sa bansa upang mapanatili ang kaayusan sa publiko. Subalit ito'y labis na pinuna ng marami na nakikita nito bilang pagsalungat sa karapatan ng mamamayan. Australia. Ang Australia ay isa sa mga malalapit na kaalyado ng Israel sa rehiyon ng Asia-Pacific. Sila ay isa sa mga unang bansa na kumikilala sa Israel at sumusuporta sa karapatan nito na magkaroon ng sariling pag-iral at depensa. Nagtutulungan sila sa iba't ibang usapin gaya ng kontraterorismo, kalakalan at inobasyon. Sa kasalukuyang hidwaan, may plano sana ang Australia na ilipat ang kanilang mga mamamayan na naipit sa giyera sa pamamagitan ng pagpapadala ng dalawang eroplano patungong Israel upang ligtas na maiuwi ang mga ito. India. Ang India at Israel ay bumuo ng matatag na ugnayan sa larangan ng kalakalan, depensa at diplomasya. Mula nung kinilala ng India ang Israel noong nineteen ninety-two, mas lalo pang pinaigting ang kanilang ugnayan lalo na sa panahon ni Narendra Modi bilang pinuno. Ang pakikipagtulungan ng dalawang bansa ay masusing nakikita sa larangan ng depensa kung saan ang India ay isa sa mga pinakamalaking bumibili ng mga armas mula sa Israel. Ito'y nagresulta sa malapit at patuloy na lumalalim na pagkakaibigan at kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Germany.
Matagal nang may ugnayan ang mga Jews at Hudyos sa Germany. Marami sa mga Jews ang naninirahan sa Israel ay may mga ninuno sa Germany. Gayunpaman, malapit ang ugnayan ng Germany sa Israel, lalo na sa larangan ng politika at militar. Nagbibigay ang Germany ng ekonomiko at militar na tulong sa Israel, kabilang ng submarine at missiles defense system. Ang matatag na pagkakaugnay ng dalawang bansa ay nagpapakita ng magkatulad na interes at mutual na kooperasyon. Ang malalim na ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa ay nagmula sa isang konteksto ng kasaysayan na nabuo mula sa hirap at pagsisikap para sa pagkakasundo. United Kingdom. Ang kasaysayan ng pakikipag-ugnayan ng U K sa Israel ay sa komunidad ng mga Jews ay mayaman. Ang U K ay may malaking papel sa pagbuo ng Israel noong nineteen seventeen sa pamamagitan ng Balfour Declaration. Mula noon ay nananatili ang kanilang diplomasya mula nineteen fifty at patuloy na sumusuporta sa seguridad ng Israel laban sa ambisyong nuklear ng Iran. Kahit na may mga di pagkakasundo, ay masasabi pa rin karaniwan ang magandang ugnayan ng U K at Israel. Canada. Ang Canada ay nananatiling may matibay na ugnayan sa Israel mula noong ito itatag noong nineteen forty-eight. Ang pagkilala at pagtatag ng opisyal na diplomasya sa pagitan ng dalawang bansa ay naganap noong Mayo eleven, nineteen forty-nine. Dagdag pa rito ay pinaabot ng Canada ang kanilang pagtutol sa mga aksyon tulad ng boycott, divestment at sanctions laban sa Israel. Itinuturing nila itong anyo ng anti-Semitism. Estados Unidos. Ang Estados Unidos at Israel ay nagtatag ng matibay na alyansa simula noong nineteen forty-eight. Nagtutulungan sila sa mga halagang tulad ng demokrasya, seguridad at katatagan sa gitnang silangan. Ang U S ay nagbibigay ng malaking tulong militar at ekonomiko sa Israel na naging pinakamalaking dayuhang tagapagbigay ng tulong sa bansa. Pinagtatanggol ng U S ang Israel sa mga labanang kinakaharap nito sa United Nations Security Council. Mahalaga ang ugnayan na ito lalo na sa oras ng crisis. Hindi lamang para sa laban sa Palestina ang alyansa ng Israel sa ibang bansa. Layunin din nito ang pagtulong sa mamamayan at pagresolba sa mga hidwang nagtagal ng maraming dekada. Sa kabila ng mga kaguluhan sa mundo, ang hangarin natin ay world peace at panalangin sa Diyos para sa kapayapaan.